Ano ang mararamdaman mo kapag ang bagay na pinaghirapan mo, kinopya at pinakinabangan ng iba? Yan ang nangyari sa isang digital artist na ginamit ang kanyang obra ng walang paalam para sa isang art exhibit sa Tarlac. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Damdamin at kaisipan ang bumubuo sa isang obra, kaya ang bawat artist itinuturing na bahagi nila ang kanilang mga likha. Pero paano kaya kung kopyahin at angkinin na lang ito bigla ng iba? Dugo at pawis daw ang puhunan ng grade twelve art student na si Lara sa kanyang artworks. Huminto pa siya noon sa pag-aaral para mapagtuunan ito ng pansin kahit baguhan dahil noong pandemic lang siya nagsimula. Libo-libo na ang followers ng kanyang Facebook page. Pero nitong April ten, isang follower ang nagpadala ng email sa kanya. Ang digital artwork kasi ni Lara nakadisplay sa isang exhibit pero hindi nakapangalan sa kanya. Ito ang gawa niya noon pang July twenty, twenty twenty-three, habang ito naman ang nakadisplay sa exhibit.
Na, na-disappoint kasi nalaman ko nga na fine art student din yung gumawa nun and nag, na parang nahayaan lang na ma-post yung art ko dun sa exhibit.
Nangyari ito sa Tarlac State University at ang mga idinisplay ay gawa ng C A F A o College of Architecture and Fine Arts students na karamihan ay freshmen pa. Pero imbes na kumuha ng inspirasyon, buong obra ni Lara ang kinuha ng isang mag-aaral.
Absent po pala si student habang ina-assign yung instruction and hindi daw po siya humingi ng tulong dun sa peers niya. Kaya na-misunderstand niya po yung instruction. So,
Agad ipinatigil ng Tarlac State University ang exhibit. Humingi na ng tawad ang estudyante kay Lara at pinatawad niya naman agad ito. Naiintindihan niya naman daw ang estudyante, lalo't nag-aaral at nangangapa pa ito.
lungkot din ako dun sa part nga ng school kasi sila dapat yung nangunguna sa mga ganyan na binibigyan nila ng importansya yung topics such as plagiarism.
Dahil sa insidenteng to, naungkat ang isa pang kaparehong issue. Noong nakaraang taon, umalma ang isang France-based artist na si Yoas matapos niyang makita ang abstract art niya na kinopya rin at nanalo pa sa isang national competition na may premyong thirty thousand pesos. Ang nangopya, estudyante rin ng Tarlac State University. Sa messages na ipinadala sa akin ni Yoas, sinabi niyang disappointing at frustrating ang balitang nakarating sa kanya. Pero hindi rin ito ang unang beses na nangyari ito. Tulad kay Lara, hinayaan niya na lang ang estudyante pero ipinaalala niya na hindi mako-consider na art ang pangungopya at panggagaya lang, lalo na kung ito ay pagkakakitaan.
Kahit anong obra, markado ito ng dangal ng orihinal na gumawa. Hindi naman masamang kumuha ng inspirasyon, pero dapat alam mo ang iyong limitasyon. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Wala nang sinasanto ang mga kriminal para lang makakuha ng pera. Ang ilan kasi sa kanila, nagpapanggap na pari para makakuha ng pera kapalit ng church services. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Mga pari ang takbuhan ng mga nahaharap sa problemang spiritual. Yun nga lang, naglipana na rin ang mga ginagamit ang trabaho ng mga pari para sa kanilang pansariling interes. Naglabas ng babala ang Archdiocese ng Malolos, Bulacan tungkol sa isang lalaking mistulang nagpapanggap bilang isang pari. Ayon sa kanila, tila ba'y parang solicitation ang nangyayari dahil ang wanted na lalaki nag-o-offer umano ng church services kapalit ng pera. Kwento ng ilang netizen na nakausap ang lalaki, dati daw ay sa Parañaque ito naglilibot pero mukhang umabot na siya sa Maynila para maghanap ng mga bagong mabibiktima. Hindi raw siya ordained into priesthood o parte ng simbahan, kaya hindi ito legit at dapat pigilan.
Number one, tinitake advantage sila ng mga tao. Pangalawa, ito ay nakakasira din sa imahe ng mga pare. Kasi kung totoo kang pare, hindi ka naman din talaga manghihingi. Kapag totoo kang pare, yung paglilingkod mo ay ginagawa mo yan na wala namang kapalit na. At pangatlo, siyempre nakakasira din yan sa imahe ng simbahan.
Pero sa ating pagtatanong, marami na palang gumagawa nito. Nitong mga nakalipas lang na linggo, may kumalat naman na post online na kino-call out ang isang universidad na tila ba ay mayroong misang pinauunlakan at ang nanguna, isa rin umanong peking pare. Taong twenty ten din, mayroong excommunicated na fake priest matapos mag-serve sa isang diocese sa Maynila. Sa unang tingin, maaaring madaling gayahin daw ang kasuotan ng mga kaparian, kaya naman para sa mga makaka-encounter ng ganitong sitwasyon, hanapan muna ng tinatawag na celebret ang pare. Ito ang I D na nagsisilbing patunay na in good standing at parte ng simbahan ang pare. Ito rin ang nagsasabi na pwede magpaunlak ng misa ang mga ito. Mabuti rin na dumiretso sa opisina ng parokya para maberipika kung tunay ba ang identity ng tao.
Kapag, kapag lumapit halimbawa sa kanilang isang pare at nag-aalok ng serbisyo, magduda na kagad sila. Dahil yung pare ay hindi mag-aalok ng serbisyo. Well, kapag pumunta ka halimbawa ng simbahan, hindi lahat ay nagcha-charge para sa binyag. Hindi rin lahat nagcha-charge para sa kasal. So yan usually ang kumbaga ay, ay ibinibigay, ano? Pero hindi lahat. Sa ibang simbahan din, meron din binabayaran sila sa
Kahit sino, kahit sino, pwedeng magbahagi ng salita ng Diyos. Ang masama nga lang ay kung nagpapanggap pa para manghingi ng pera para gawin ito. Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang muka ng balita.
Sa sobrang init ng panahon, ang ating panandaliang solusyon ay tumutok sa electric fan o aircon. Pero ayon sa mga eksperto, ang pangmatagalang solusyon dyan ay greener spaces. Kaya pa ba yan sa Metro Manila? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ngayong nakakapaso ang init, malaking tulong ang mga puno para mapababa ang temperatura, lalo na kung nasa syudad ka at napapaligiran ng mga gusali. Pero paano kung limitado na lang ang mga lugar na mapuno? Nakakapaso ang init lalo kapag tanghaling tapat. Kaya sa mapupunong bahagi ng U P Diliman ang diretsyo ng senior high school students na sina Riza at Exin. Naiibsan daw kasi ng mga lilim ng puno at preskong hangin ang init at alinsangan.
Ang laking tulong din po kasi um, ng U P. Kasi lalo na po ngayon sobrang init, parang marami ka po dito kasing masisilungan.
Halos limang daang ektaryang lupa sa unibersidad ang may nakatanim na puno. Paliwanag ni landscape architect at environmental planner Paulo Alcazarin, ang mga lugar tulad ng U P na maituturing na green space makakatulong para mapababa ang temperatura.
The temperature underneath the trees uh, is anywhere from five to ten degrees. Well, at least a minimum of three to five. In some areas na marami talaga, bababa ng uh, all the way up to uh, seven or eight is practical. The more green area, the lower temperature it gets.
Karaniwang nasa danger level kasi ang heat index ngayon o hindi bababa sa forty-two degrees Celsius. Yun nga lang, mukhang bilang na lang sa daliri ang malalaking public parks at green spaces sa Metro Manila. Ayon pa sa eksperto, zero point two percent lang ng kabuuan ng Metro Manila ang green space. Sa rekomendasyon din ng World Health Organization, meron dapat at least nine square meters of open space per person. Pero sa Pilipinas, one to two square meters lang daw ang kaya sa dami ng mga estruktura, gusali at mga kalsada.
Ang mangyari talaga kung uh, wala tayong uh, ginagawang balanced environment na yung built environment na puro mga gusali, tataas talaga yung uh, ambient temperature. Kung puro mga konkreto at uh, buildings ang nandyan at hindi na nababalanse ng open green space. So,
Sabi pa ng isang urban planner, kulang sa batas at polisiya ang bansa para gawing required sa mga local government unit ang paglalagay ng green spaces o public parks bilang balanse sa urbanisasyon. Ang tanong na lang ngayon, sa kaliwa't kanang pagdami ng mga nagtataasang gusali at infrastruktura, may pag-asa pa ba ang greener Metro Manila? Lalo ngayong mas ramdam ang epekto ng global warming at climate change. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.